Magandang araw po sa inyong lahat! At ngayon ay actually gabi na. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi meron ako ditong beef scrap. Ito, kung gusto nyo cheaper po ang low carb nyo, ito po, pwede na to. This is a ribeye trimmings. Yan po siya, oh. May trimmings minsan maraming laman, meron naman trimmings na mataba. This is around two point five kilos ang weight nito. Tapos ang price nito, one hundred plus, almost two hundred. Kung yan ang bibili nyo, cheap version. Maraming fat yan. Kahit papano, may enjoy nyo kasi ribeye trimmings to, malasa siya. Wala naman siyang aftertaste or something. Lasa siyang ribeye na parang kumain ka rin ng regular steak. O, yan po yung ribeye. Yan po siya. Malalaking chunks ng fat. Gusto niyo gumawa ng talo, ito lang. Ribeye trimmings lang. Dami yan. May laman na. Oh. Di ba? May laman. Fatty. Sa low carb, hindi takot sa fats and proteins. Ito, nakuha kong set is fatty. Mababa ang percentage ng fat to protein ratio dito. Pero ito, kailangan ng katawan natin. Wala siyang amoy. Ribeye nga siya. Mga pinagtrimingan. Ribeye trimmings. Ito nyo naman ang aking pan. Pasensya na kayo. Ito, cancerous daw yung pan ko. Pasensya na. Lakasan natin yung apoy. Yan na. Side B na. Di ba? Malabas yung fat. Yum. Yan po. Naluluto na siya. Pwede nyo pa pong pakatasin ng pakatasin ng fat kung kayo'y gusto nyo mas low yung fat ng meat. Dapat nga sa mas malakong na container to eh, sa mismong kawaling malalim. Pero ito lang yung naka, dito, naka-ready. Ito na. Dito na natin lutuin. Alam niyo naman si ObeseFriend kung ano yung available, yun na. Lumabas yung fat, ayan, no? Ang dami, oh. Alright, di ba? Parang ang sarap-sarap, oh. Malasang malasa yan. Kung kayo, goal weight na kayo, kumain na kayo ng ganyan. Okay lang yan. Walang problema dyan. Pero si ObeseFriend, medyo humihinay-hinay sa dami ng volume ng fat. Nililimitahan ko lang. Because yun ang binigay sa akin ng aking dietitian sa low carb. Not low fat, ah. Nag-ano lang ako, nagbabawas lang. Pero hindi naman sinabi na kailangan zero fat.
Kung ano yung fat ng meat, yun na yun. Pero nagkataon kasi fatty kasi ito eh. So, yun lang guys. So, ayan ah. Kaya hindi natin pwedeng sabihin sa low carb is uh, mahal. Sa totoo lang, kung ganyan na kinakain mo, mura siya. So, depende lang po sa diskarte po natin. Iyan ang fat na na-harvest natin dun sa kanina. Hindi ba marami-rami yan? Oh? Marami yan. At ito naman, ang ating naluto dun sa half kanina. Fatty. Yeah, ayun. Oh. Tapos may protein. Yan na. So, yun lang guys. Yan lang gusto ko lang i-share sa inyo na pwede kumuha ng mga ganitong uri ng pagkain na mura, na hindi laging kailangan mahal. Pakita ko lang sa inyo yung ribeye ko. Salamat! I'm your love guinea pig so big. I'm your best friend, ObeseFriend. Bye-bye. Ingat kayo. Love ya.